Medyo kinilig yata siya ng konti lang eh. Konti lang naman, konti lang naman. Andiyan si Mami nanonood. Not for anything. But I'm so proud of this girl. Uh, nagkasama kami sa Dubai with Marian, with Rachel Ann. And then, the next show na nagkasama kami sa Sunday All Stars, and then sa Marian show, talagang doon ko talaga nakita kung sino si Julie. Hardworking, mahal ang magulang, and talaga namang napaka-charming. Dalagang-dalaga na siya ngayon, ha? So, meron na lahat. Boyfriend na lang talaga ang kulang. Diba? Sino ba? Sino ba dito? Any, ano? Any applicants? Oh. Kasama ko yan sa Strawberry Lane. Pwede. Gabo. <laughs>